Sa bawat gabing tahimik, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, ay may Diyosang nagbabantay, si Mayari, ang Diyosa ng buwan. Sa kanyang sinag, natatagpuan ng mundo ang kapayapaan, at sa kanyang katahimikan, nagtatago ang mga kwento ng Bathala. Siya ang sagisag ng kagandahan, karunungan, at kapatawaran. Sa bawat gabing tinatabunan ng dilim, si Mayari ang paalala na may liwanag pa rin, kahit sa oras ng kawalan ng pag-asa. Ito ang kanyang kwento. Isang alamat ng kapatidang nagbangayan, ng sugat na nagbunga ng kapayapaan, at ng Diyosang nagningning kahit sa kawalan ng mata. Noong unang panahon, bago pa lumitaw ang mga tao, tanging katahimikan at liwanag ang nasa kalangitan. Sa gitna ng walang hanggan, lumitaw si Bathala, ang pinagmulan ng lahat. Mula sa kanyang hininga, isinilang ang tatlong ilaw. Apolaki, ang araw, masigla, mainit at matapang. Mayari ang buwan, marikit, marunong at mapayapa. At Tala, ang mga bituin, masayahin at tapat na tagasunod ng langit. Sila'y magkakapatid, mga Diyos ng liwanag. Ang kanilang mga sinag ang bumuo ng unang umaga at unang gabi. Ngunit sa puso ng mga Diyos, naroon din ang pagnanasa sa pamumuno. Isang araw, kinausap ni Apolaki si Mayari. Ako ang dapat mamuno. Ako ang nagbibigay ng init at sigla. Ngunit mahinahong sumagot si Mayari. Hindi sapat ang init kung walang pahinga. Ang gabi ay kasing halaga ng araw. Ang pagtatalo ay naging galit at ang galit ay naging labanan. Nagtagisa ng kapangyarihan ang magkapatid, apoy laban sa liwanag ng buwan. Umuga ang langit, nagliwanag ang mga ulap at pumutok ang mga bituin. Hanggang sa isang sibat sa gitna ng galit ay tumama sa kaliwang mata ni Mayari. Ang kanyang dugo'y naging mga bulaklak sa lupa, mapuputing bulaklak na kumakatawan sa kapayapaan. Nang makita ito ni Apolaki, siya'y naluha. Lumuhod siya at niyakap ang kapatid. Patawad, Mayari, aniya. Sa halip na maghiganti, ngumiti si Mayari. Wala nang dapat maghari. Hatiin natin ang langit. Mula noon, si Apolaki ay nagbabantay sa araw at si Mayari sa gabi. Kaya't ang liwanag ng buwan ay banayad dahil ito'y mula sa isang matang nasaktan, ngunit piniling magpatawad. Sa bagong kaayusan ng langit, ang araw at buwan ay nagbabalitan ng bantay. Ang isa'y magpapaalam, habang ang isa'y sisikat, muling bumalik ang katahimikan. At ang mga tao sa lupa ay natutong sumamba sa dalawang ilaw. Sa bawat pagdilim ng gabi, sinasabi nila, si Mayari ang bantay ng ating mga panaginip. Siya ang Diyosang nagbigay ng liwanag, hindi sa pamamagitan ng apoy kundi ng kapatawaran.
Matapos ang labanan, dumating ang gabi ng kalungkutan. Sa tabi ni Mayari, lumapit si Tala, ang kanyang kapatid. "Huwag kang malungkot, kapatid," aniya. "Hanggat may bituin, hindi ka mag-iisa." Mula noon, sinamahan ni Tala ang buwan sa bawat gabi. Kaya't kapag tinitingnan mo ang langit, makikita mo si Mayari sa gitna ng mga bituin. Isang diyosang may sugat, ngunit may mga kapatid na ilaw na nagbabantay sa kanya. Ang bawat kumikislap na bituin ay paalala ng pagmamahalan ng magkakapatid. Liwanag na walang hanggan. Ngunit may mga gabing biglang naglalaho ang buwan. Natatakot ang mga tao. Sabi ng mga matatanda, iyon daw ay mga sandaling si Mayari ay nalulungkot, mga gabing naaalala niya ang sugat ng nakaraan. Ngunit may iba ring paniniwala na tuwing nagaganap ang eclipse, nagtatagpo sina Apolaki at Mayari, ang araw at ang buwan, sa isang yakap na sandali. Pagkatapos ng dilim, babalik ang liwanag. Isang paalala na kahit magkalayo, ang pagmamahal ay hindi kailanman mawawala. Sa mga sinaunang Tagalog at Kapampangan, hindi kalendaryo ang kanilang sinusunod, kundi ang buwan. Si Mayari ang tagapangalaga ng panahon at pag-asa. Kapag bilog ang buwan, oras ng pagtatanim, kasal at kasiyahan. Kapag wala, panahon ng pahinga at pagdarasal. Ang buwan ay salamin ng buhay, sabi ng mga ninuno. May liwanag, may dilim, ngunit laging babalik. Kaya tuwing tumitingala ang mga magsasaka, sinasabi nila, naway gabayan tayo ni Mayari. Ang kanyang liwanag ang gabay ng mga mangingisda, at ang kanyang kalmado ang gabay ng mga ina na nagpapatulog ng anak. Siya ang ilaw ng gabi ng mga Pilipino, mula noon hanggang ngayon. Tuwing bilog ang buwan, naniniwala ang mga ninuno na naglalakbay ang mga anito, mga espiritu ng kalikasan at ng ating mga ninuno. Ang liwanag ni Mayari ang kanilang gabay. Kaya't tuwing gabi ng kabilugan, nag-aalay ang mga tao ng kanin, bulaklak, o prutas sa ilalim ng buwan. Sabi nila, huwag kang matulog ng may galit, sapagkat si Mayari ikinakamasid. Sa kanyang ilaw, mababasa niya ang laman ng iyong puso. Sa liwanag ng buwan, nagiging payapa ang mundo.
Hanggang ngayon, sa bawat gabi ng katahimikan, ang buwan ay patuloy na nagbabantay. Si Mayari ay naroroon. Sa mga alon, sa mga ulap, sa bawat pusong naghahanap ng liwanag. Siya ang paalala na kahit gaano kadilim ang gabi, may Diyosang nagmamahal at nagbabantay sa atin. Kaya kapag nalulungkot ka, tumingala ka lamang sa buwan. Sa kanyang malamig na liwanag, maririnig mo ang bulong ni Mayari. Magpatawad, muli kang sisikat siya si Mayari, ang Diyosang may isang mata ngunit nakikita ang kabuuan ng puso ng sangkatauhan. Kaya kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang kampana para sa iba pang alamat at Diyos-Diyosan ng ating lahi. Sa susunod na video, ating kilalanin naman ang Diyos ng Araw, si Apolaki, ang kapatid ni Mayari, na magtuturo sa atin ng lakas at dangal. Ito ang Pinoy Pantheon at ito ang mga alamat ng ating kalangitan. Hanggang sa muli, manatiling marunong, marangal at marikit. Gaya ni Mayari.